Shoot ng baka. Ayan guys, imbis na kung ano makikita nyo, baka yung makikita nyo guys sa tabing kalsada, imbis na mga aso. Ayan guys, so, mga baka. Ayan. Tatlong baka sa tabing kalsada, dito yan sa part ng Bugtong, may Sagrada. Ayan sila. Yan o, yan yung highway na. Imbis na aso yung makikita mo sa tabing kalsada, ayan mga baka, tatlong baka. Sila. Ayan o. So, hanggang dito lang tayo guys. Don't forget to follow, please like and share and subscribe ang YouTube channel, D E X U Vlog. Ayan sila guys. Tatlong baka sa tabing kalsada.